Marami ka ng benta?
Isa pa lang po.
Eh, isa pa lang.
Opo, kakarating lang po kasi.
Oo, kaya pala napansin ko ang lungkot mo. Ang tahimik. No? Marami tinda mo, ito. Ayan. Mga kababayan, no, may nakita akong tao dito, si ate. Nagtitinda ng talaba. Napakainit mga kababayan. So, kaya kakausapin ko, nakakaawa. Mukhang matumal mga kababayan eh. Baka sakali pag kinausap ni Daddy Frankie or bumili si Daddy Frankie ay magiging masaya yung kanyang uh, hapon. Hapon na napakainit mga kababayan, mga kabarangay. So samahan nyo ko, kumustahin natin tong ating mga kababayan dito na nagtitinda. Hindi ko lang alam kung anong lugar ito. Ano paninda niya bro?
Ah, talaba.
Talaba, tahong.
Opo.
Ay, may kasama pa sila doon. No? Ayan, sige, kausapin ko lang. Ay, ate, magkakano?
two hundred po, sir.
Ha?
two hundred.
two hundred isang ganyan?
Opo, yan. Tataba po yan, sir.
Matataba? Pwede pa bukas isa?
Ito.
Pwede na kainin yan?
Opo. Kung kumakain po kayo ng sariwa.
Ay, kumakain ng sariwa? Malinis na yan?
Opo.
Parang may putik pa eh.
Hugasan lang po, sir.
Hugasan.
Opo.
O, sige. two hundred?
Opo, isang, isang planggana po.
May customer din ba dito? May customer din kayo dito?
Sir po.
Ha? Ang init-init eh.
Wala po ako kanina. Sarado po yung bintana.
Ha?
Sarado po yung bintana kanina.
Sarado? two hundred yung isa?
Opo.
Wala nang tawad?
one eighty, sir. Bigyan ko na po kayo.
Mahal naman. Ang liliit eh.
Hindi, native talaga to, sir.
No? Ah, native.
Native. Native po to.
Paano gagawin yan para madaling buksan?
Ano po, ilalaga po, steam.
Ay, steam muna kung saan bubuka. Gaano katagal pakuluan?
Mga ten minutes po ganyan.
Ah, ten minutes bubuka na. Hindi papayat pag napakuluan?
Kunti lang po, kunti lang po kulo, ganyan.
Marami ka ng benta?
Isa pa lang po.
Eh, isa pa lang.
Opo, kakarating lang po kasi.
Oo, kaya pala napansin ko ang lungkot mo. Ang tahimik. No? Marami tinda mo, ito.
Opo.
Pag nabinta lahat yan,
Wala na po.
wala na.
Magkano na naman po bukas. Kukuha ulit po.
Sisisid ka na naman. Ikaw rin kumukuha niyan?
Hindi po yung
O, sige, bigyan mo ko isa yung malalaki. Magkano yan? one fifty?
one eighty, sir.
one eighty. Ay.
Bigay ko na, sir, yan. Tatlo five hundred. Ito.
Ha?
Tatlo five hundred.
Tatlo five hundred? Bakit? two, four, six, eight, ten. Ah! Tatlo five hundred.
Opo. Wala na.
So, one thousand.
Kaya lang ano, kaya lang tatagas sa sasakyan, di ba tatagas yan? Babaho salo. No? Sige, doble mo na lang. Mapapagod kami mag ano niyan, magkatay niyan. Yun. Hindi na tutulo, patingin. Hindi na tutulo, ano?
Hindi na po, sir.
Okay. Sige, balot mo na lahat para sumaya ang hapon mo.
Oh.
Dali. Napansin ko kasi si ate, ang lungkot niya. Tapos ang init pa dito.
Mainit po, sir. Kaya po nakaano ko dyan.
Ha?
Mainit po.
Mainit.
Kaya saan? Walang sako.
Huwag mo isama yung tubig. Yan.
Sako sana, sako. Kay Angi.
Para hindi tutulo sa sasakyan. Sarili niyong tanim din to?
Nilililit lang po sa ilog.
Ah, binibili niyo rin.
Sa ilog po. Sa ilog po, nililit nilalangoy.
Akala ko sa dagat.
Hindi po, sa ilog.
Oo.
Wisti po yun, wisti.
Ha?
Sa wisti po yun sa dagat.
Oo. Sige, lahat. Para wala ka na ibenta. Mag-asawa kayo?
Po, sir.
May anak na kayo?
Meron po, anim.
Ilan?
Anim.
Anim.
May college na po ako.
Ay, may college ka na.
Kukunti, anim lang.
Anim lang. Okay lang yan, basta masipag. No?
Po, sir.
Kuya Rizky, halika. Eh, ayos mo dyan. Ah, mamaya pala. Kasi tumutulo eh. Kailangan may sapin ka. Okay, lahat. Para makauwi na kayo, makagawa ulit ng anak. Ha? Yun. Aywan ko lang, Kuya Bal, kung hindi ka nangawit maglinis nito ngayon.
Kala ko, sige pa, meron pa.
Wala na, tama na to. Magagalit na yung tagaluto namin. Maumroblema na siya magbuka nito.
Eh, madaling mabuka yan.
Oh?
Tubig, konting tubig lang yan.
Konting tubig lang.
Tapos sa kaldero, maluluto na yun. Bubuka, tapos na yan.
Meron na.
Lagay mo lang dyan. Ha? Ah, ah, meron. Sige. Ate, dito ka, halika. Anong pangalan mo? Hayaan mo na sila magakot. Puga. Ano pangalan mo, ate?
Annalisa po.
Ha?
Annalisa po.
Annalisa. Oh, ilang taon ka na nagtitinda?
Ah, mga three years po lang.
Tatlong taon na.
Pag may talaba po, pag may talaba.
Pag may talaba. Oh, so magkano yun nakuha ko?
one thousand po.
one thousand. Okay. Oh. one thousand.
Thank you po.
Okay na.
Opo.
Magkano kita mo sa one thousand na yun?
Ilang po. Yung ano po dito, four fifty.
four fifty yung puhunan mo. Ay, yung kita mo.
Hindi po, yung ano, hindi, hindi ano po, nilalang lang po kasi sa ilog.
Kayo ang kumukuha rin?
Opo, opo, yung asawa ko po.
Oh.
Tsaka yung anak ko.
Okay na.
Okay na po. Thank you po.
<laughs> Walang ano man. Pero dahil nadaanan kita, napakasipag mo, di ba? Gusto ko maging uh, masaya ka sa hapon na ito. Gusto ko panalo ka. Okay?
Opo.
Okay lang?
Opo.
Bigyan pa kita. two thousand, three thousand, <laughs> four thousand,
Thank you po. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir.
five thousand.
Thank you, sir.
Ha?
<laughs> Thank you po, sir.
Okay?
Maraming salamat po.
Walang ano man. <laughs> Ha? Laban lang. Ha? Ba't umiyak si ate? <laughs> Ha?
Kasi nagbigay po kayo ng pag-araw-araw po namin.
Ha?
Kasi nagbigay po kayo ng pang-araw-araw po namin.
Nagbigay, nakatanggap ka ng pang-araw-araw nyo.
Tulong. Pangbili po ng gamit ng mga anak ko.
Pambili gamit ng anak mo. Nag-aaral ba sila?
Opo, sila pong anim. Sila pong anim.
Oo.
College na po yung ano, tapos grade eleven po yung pangalawa.
Oo. <laughs> Masaya ka ba?
Thank you po, sir. Opo, sir.
Ayun.
Thank you po, sir.
Walang anuman. Deserve mo yan kasi napakasipag mo kahit napakainit, no?
Opo.
Maging ako man, masaya rin ako, naluluha ako pag nakikita ko na yung mga taong inaabutan natin ng tulong ay naiiyak sila. So sa makatwid parang uh, tears of joy mga kababayan, no? Parang uh, nakatulong tayo sa mga taong uh, nangangailangan talaga ng tulong, no? Masaya ka ba?
Masaya po.
Ako nga pala si Daddy Frankie. Ano pangalan mo ulit?
Annalisa po.
Annalisa. Naka-video tayo. Mga vlogger kami.
Opo.
Okay. Salamat ha.
Maraming salamat po.
God bless.
Maraming salamat po.
Hi. Thank you. Yan. Pagpalain kayo ng Panginoon. Sana uh, umikot ang mundo na maging maayos din ang buhay nyo, umasinso kayo. No?
Sana marami rin po kayo matulungan na mahihirap.
Opo. <laughs> Mga kababayan, si ate lumuluha. Ayan. So, masaya rin ako para sa'yo, ha? Salamat. God bless po.
Salamat po, sir.
Okay, thank you. Bye-bye. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, maraming maraming salamat sa Panginoon. At ah, nakatulong na naman tayo sa ating mga kababayan. Sa simpleng ah, pagtulong na ginawa natin, talaga na-touch din po si Daddy Frankie. Dahil si nanay na ating binilhan, nung binigyan natin ng limang libo, napaiyak po siya sa tuwa. Kaya salamat pong muli mga kababayan. Salamat sa walang sawa ninyong ah, pagsuporta kay Daddy Frankie. Sa inyong walang sawang pagsuporta ay ah, hindi tayo, ah, kumbaga tuloy-tuloy yung pagtulong natin sa ating mga kababayan. Kaya mabuhay po tayong lahat mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Pasensya na kayo mga kababayan, napakainit ng ah, buhay ngayon dito sa Pangasinan. Sobra. Maraming maraming salamat. God bless.